So, yun! Dito po tayo para kumain ng noodles. Ayan po, kakatapos lang po namin kumain.
Ikaw na magsabi.
Huwag po kalimutan mag-subscribe at pindutin ang button. Ay, kahit na.
Sabi ko na nga, 25 lahat ang
Ayan po, guys. Wala, mainit po, guys. So, yun. Mainit po siya, guys.
125. 125?
Masarap po, guys. 99%. Sarap talaga.
Yung tinanong ko lang sa Korea. Tapos sabi niya, baka bukas na siya magbayad sa bigas. Baka lang.
Hindi ko kaya ubusin.
Ano pa rin dalawa?
Kakain lang namin, guys. Busog po ako. Hindi nga po, guys. Abangan ko na lang po kayo pag ubos na po to. Ano po? Malapit na po maubos. Ito yung po ba? Yan. Yan po, oh. Time check po tayo, time check. 8:24 na po ng gabi.
Natawag niya?
Wala. Busog na po ako, guys. Dahil ng kutsara, oh, parang giant, big giant. Antayin nyo lang po ako.
Oh, yun. Tapos po natin. Nakayanan po natin maubos yung noodles. At huwag po kalimutan, pindot ang button. Ganyan lang po. At yun lang po. Bye-bye.